Drawing, drawing na naman ang pututot. Ano yan, nak? Hoy. Yan, tot. Ano yan?
Mm.
Ah? Ano ba yan?
Mm.
O, bakit may ilong? Asan ang ilong dyan? Asan? Asan ang ilong? Wala naman.
Mm.
Ilong iyan. Asan? Ano yan? O, bakit may ilong diyan? Bakit may ilong? Eh? Tapos, ano naman yan?
Mm.
Hmm, ano? Isip-isip. Sige. Gandahan mo. Gandahan mo na kung ano kaya, ere. Hindi ko makuha kung ano ang ini, kung ano yung pinipinta. Oh, ano kaya yo? Hmm. May letra pa. Hmm. Sige. Pagbutihin mo na kung. Gandahan mo. Hmm. Pag naki, pagka pinip, uh, pinipinta po niya ng ganyan, parang alam mo hindi hindi ko makuha kung ano yung ipinipinta niya talaga. Pero pag titingnan mo siya sa camera, katulad katulad ko pag ako nakakita po ng ganyan, no, ng personal nakikita ko, parang wala, sabi ko. Pero pagka yung inano mo na siya mismo sa camera, makikita mo yung ano, makikita mo yung may meaning. May mga meaning lahat yung mga ipinipinta niya. Wala siyang ginagaya, wala siyang ano, sarili niya lang yan, nasa isip niya. So, magsasabi siya pagka gusto niya magpinta. Yan. Tulad na lang yan. Ayan. Tingnan niyo. Klarong-klaro ang itsura niya, oh.
Ah, iba pala ito, nakabox.
Ang ganda, guys, diba? Klarong-klaro, kuhang-kuha, oh. Ito nagustuhan ko talaga sa kanya. Ayan.
Eh, maganda.
Oo, maganda ito, eh. Klarong-klaro, eh. Litaw na litaw talaga yung ano niya, oh. Ayan, guys. Tapos, ito, meron pa ito. Ayan. Natakpan ng kanyang ano. Ito. Hmm. Ayan.
So, pag tinatanong ko siya, pag tinatanong ko siya, ito raw mga halaman. Tapos, ito yung puno. Puno na, ito puno na may bunga, ito puno na may bunga. Tapos, ito yung parang sa pelikula na pag uh, papasok ka ng ano na ganyan or titingnan mo is mga kapunuan. Pagkatapos, makikita mo doon paglabas mo is yung parang maliwanag or kalawakan or whatever na hindi ko ma hindi ko po ma-explain, pero yun ang nakikita ko, oh. Diba? Ganyan. Yan lang ang libangan ng anak ko. Mm. Yan. Ganyan lang po. Ang dami na. Ang dami niya na naipipinta. Mm, ayan. Tapos, ayan, ewan ko kung ano yan. Actually, baliktad siya. Ito is baliktad. Ganyan siya talaga. Ayan. Tapos, ito, baliktad din. Baliktad din siya. <laughs> Baliktad ang, ayan, nalaglag na. Baliktad ang pagkakalagay namin, guys. Ayan. Na hindi na mailagay ng maayos. Baliktad yung pagkakaano niya dito. Ayan. Hindi na mailagay. Hmm, so, yan, nagustuhan naman ng isa namin dito. Ayan. More on siya sa mga ano, ah, uh, mga puno. Ito, tapos ito naman. So, tinatanong namin kung ano ito. Sabi niya yung ano, minostra niya is yung uh, bulkan. Yan. Bulkan daw na ano, naput, naputok ganyan. Yan. O, tignan mo guys. More on talaga siya sa mga ano. Ito naman is ano, mga ibon daw yun. Nalipad-lipad ito. Mga ibon ito. Ayan. Mga ibon siya. Ayan po. Ganyan siya. Tapos ito, ito tinititigan ko ng tinititigan eh. Kasi sabi niya, ako raw, tapos siya, tapos um, tatay niya or pap or ano, ano man, di ko alam. Basta tatlo yan. So, na ano talaga ako, anong ibig sabihin nito? Mayroong something. Parang may something siya pag titignan nyo. Diba? Tapos ito naman, uh, minomostra niya yan. Actually, ano, swim. Parang nagsuswimming. Ewan ko kung ano yan. Uh, salbabida ba yan? O bangka? Or ano. Yan.